May pag-uulat mula naman sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo, C M N Batangas.
C M N Live Nation.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Pinamunuan ni Batangas Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council o B D R R M C Chairperson Governor Hermilando Mandanas ang isinagawang emergency meeting kaugnay sa pagtalakay sa kasalukuyang sitwasyon ng lalawigan ng Batangas sa ilang araw ang nakalipas ng manalasang Bagyong Kristine at mag-iwan ng matinding epekto at bilyong halaga ng pinsala sa iba't ibang lugar sa lalawigan. Kabilang sa mga naging pangunahing agenda sa pagpupulong na ginanap sa bayan ng Talisay ng situation updates tungkol sa tuloy-tuloy na Kristine P H operation ng lalawigan, pagtalakay sa preparedness at response action na ipinaganap at patuloy na ipinapaganap ng mga kasaping miyembro ng Batangas P D R R M C, guidelines para sa pagpapatupad ng forced at preemptive evacuation at pag-uulat sa naging resulta o findings ng isinagawang rapid damage assessments and needs analysis o ARDANA. Nagbigay daan din ang naturang pagpupulong para mapag-usapan ng ilang mahalagang probisyon na nakasaad sa Republic Act one one zero three eight Expanded National Integrated Protected Area System Act of twenty eighteen. Dinaluhan ang ginanap na pagpupulong ng mga P D R R M C members mula sa mga lokal na pamahalaan, national agencies at ilang mga pampubliko at pribadong organisasyon. Mula sa D W A L F M ninety-five point nine, ito si Renz Belda ng C M N Batangas, nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa himpilan ng D W A L F M, ang Radyo Totoo, C M N Batangas. Samantala,